Ito na, Kuys, naghanda ako ng mga commonly asked questions regarding WEMove at sana masagot ko ang mga tanong ninyo. Unang tanong, paano mag-apply kay WEMove? Download nyo lang ang application ni WEMove. Nandun naman yung mga instructions na dapat sagutan at kailangan. Lagay ko din sa comment section yung link ng step-by-step tutorial. Pangalawang tanong, ano ang mga requirements ni WEMove sa pag-apply? Download nyo lang ang application ni WEMove at sagutan ito ng naaayon. Kailangan mo din ng O R C R at driver's license. Pangatlong tanong, magkano ang commission ni WEMove sa mga rider? Ang maganda kay WEMove, ten percent lang ang commission nito sa ating mga rider. Pangapat na tanong, libre din ba ang jacket, bag ni WEMove? Ang bag at jacket ni WEMove ay magiging libre kung marireach natin ang requirements booking ni WEMove. Para sa bag, nine hundred bookings for three months. Sa jacket naman, six hundred bookings for three months. Panglimang tanong, may bayad ba ang long sleeve ni WEMove? Meron po siyang bayad na worth two fifty mga kuys. Hindi siya pasok sa promo ni WEMove na may required count of bookings para maging free. Pang-anim na tanong, may bayad ba sa orientation? Walang bayad sa orientation mga kuys. Ito ay libre. Pangpitong tanong, gaano katagal ang orientation at account activation? More or less around thirty minutes or mag-allot kayo ng isang oras mga kuys. Pero sure yon, di kayo aabutin ng isang oras doon. Pangwalong tanong, saan ang office ni WEMove? Unit two oh five, fourteen oh nine, Pablo Ocampo Senior Extension, San Antonio Village, Makati City. I-Google Maps nyo lang mga kuys, WEMove office, lalabas naman yun. Pangsyam na tanong, pwede ba non-pro? Sa ngayon, tumatanggap sila ng non-pro. Pero di natin masasabi kung sa mga susunod na araw, buwan, taon ay i-required nila ang pro license. Meron na din kasi nag-leak na post na once nakapag-apply ka na kay WEMove, within three months ay dapat nakapag-apply ka na for professional driver's license. Ayon kasi sa L T O Code R A forty-one thirty-six at mga implementing rules ng L T O, ang non-professional driver's license para lang ito sa mga personal private use. Maaari ka magmaneho ng sasakyan na hindi ginagamit bilang panghanap buhay. Professional driver's license, ito ang kailangan kapag nagmamaneho ka ng motor vehicle na ginagamit para sa negosyo o trabaho, gaya ng public utility vehicle, bus, jeep, taxi, tricycle, U B Express, et cetera. Truck, delivery van o kahit motorsiklo kung ginagamit para sa delivery o pamamasada. Sasakyan na may bayad ang serbisyo o kita. Kaya advice ko sa inyo mga kuys, pag nagka-time kayo, upgrade nyo na sa professional ang inyong mga lisensya. Pang sampung tanong, hindi makakuha ng schedule. Adjust lang kayo ng buwan mga kuys. Kung wala nang available this September, try nyo sa October. Pag wala pa din, try nyo sa November. Adjust lang kayo ng weeks or months. Labing isang tanong, pwede ba pumunta sa office ni WEMove kahit malayo pa ang schedule? Hindi na ata pwede mga kuys, unlike before. Advice ko sa inyo, mag-inquire kayo sa official Facebook page ni WEMove Ilalagay ko sa comment section. At nung nag-inquire ako sa kanila, ito ang sabi nila. Pwede kayong mag-P M sa kanila for manual schedule para mas mapaaga ang orientation at account activation ninyo. Ikalabindalawang tanong, hindi sa'yo nakapangalan ang motor. Makakapag-apply pa din naman kayo sa application ni WeMove dahil O R C R driver's license lang ang kailangan. Pero advice ko sa inyo, pagpunta nyo ng office ni WeMove, magdala kayo ng supporting documents tulad ng deed of sale or authorization letter or kung ano sa tingin nyo ang pwede nyo ipakita sa WeMove para patunay na kayo ang gumagamit ng motor na in-apply nyo. Ikalabintatlong tanong, madami ba ang booking kay WeMove? Sa ngayon ay may pailan-ilan na ding booking at depende din sa lugar at sa mga client na gumagamit na ng app ni WeMove. Kalabing apat na tanong, saang lugar available ang WeMove? Sa ngayon, Metro Manila and nearby areas lang muna at nakadepende pa din sa location ni client na gumagamit na ng app ni WeMove. Ikalabing limang tanong, meron bang four wheels si WeMove? Wala pa po sa ngayon mga kuys. Pero expect natin na pag mas nakilala si WeMove, magkakaroon din ito ng four wheels. Ikalabing anim na tanong, pwede ba ang old model na motor? Pwede mga kuys, basta complete papers at kaya pa nito makabiyahe. At kung may mga comment pa kayo mga kuys, i-comment nyo lang sa baba, pag-usapan natin yan. Yun lang mga kuys, ride safe always.